Same. What? Mo ni akong napalit sa iya ha. Worth five hundred.
Arestado ang isang individual na drug suspect sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng City Drug Enforcement Unit sa Upper Carmen, Cagayan de Oro City nito lamang ikadalawamput dalawa ng Oktubre taong kasalukuyan.
Unit. Diri sa Cagayan de Oro City Police Office. Tubangan sa tuwang duha ka witness si Kagawad uh, Vidal sa Barangay Carmen.
Kinilala ni Police Major Aldrin Baculio, Chief City Drug Enforcement Unit, Cagayan de Oro City Police Office, ang suspect na si alias Magid, twenty-nine anyos, may asawa at dalawang anak at residente ng Marawi City at kinilalang isang newly identified drug personality.
Kanunay gid ang uh, Cagayan de Oro City Police Office, no. Uh, kanunay aggressive gid among uh, pagbukod aning mga uh, illegal drug personality nga until now uh, wala pa gid nag nag-stop. So amo lang gihangyo ang tanan, no, uh, labi na pud sa uh, mga katawhan nga uh, na sila yung mga uh, knowledge about kung kinsa tong mga uh, nagpahuyot nagpahuyot sa mga illegal drugs nga unta cooperate sila sa mga matag sila ga information para ato kining uh, makulang-kulangan ning mga uh, drug personality nga still ga padayon gyapon ani nga mga bisyo diri sa Cagayan de Oro City.
Bandang alauna ng madaling araw nang ikasa ang operasyon ng mga operatiba na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect at pagkakakumpiska ng mga pakete ng hinihinalang shabu na may kabuuang bigat na tatlong gramo na may street value na twenty thousand four hundred pesos, isang five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga drug paraphernalia.
Lingkod, lingkod. Lingkod, right.
Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang pagkakadakip sa suspect ay bunga ng walang humpay na kampanya kontra iligal na droga ng Cagayan de Oro City P N P upang panatilihing ligtas at payapa ang nasasakupang komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.